Pero yan na po, pinalalabas na nila na inaapi si Martin. Ang galing talaga ng mga kwento ng mga to, eh, no? Pinalalabas nila na wag na raw munang mamulitika, manahimik na lang daw tayong lahat. Lalong-lalo na yung mga supporter ni VP Sara at ni Tatay Digong. Sana daw ay tigilan muna raw natin ang pamumulitika, maaga pa raw. Talaga lang? <laughs> Kami pa ngayon, parang lumalabas pa na putya, sila pa yung inapi. <laughs> Papaalala lang po namin yung mga pinagagawa niyo. Pero ito po ang malupit, no? Tuloy po ang panggagatong nitong mga dilawan. Alam niyo naman na sa kanila na po nakikinig. Sa mga dilawan na po nakikinig itong mga nasa dati nating mga ka-unity team. <laughs> Eh, iba na po ka-unity team. Ito po si political analyst. Ano na nga pangalan to? <laughs> Sino na nga itong Llamas, Ronald Llamas. Eh, minamaliit po, no? Minaliit. Binigyan katwiran niya kung bakit parang minamaliit niya po yung PMA manifesto. Na ito naman daw ay hindi nagre-reflect, no, yung sinasabi nitong mga PMA na to ay parang 10% lang daw to ng kabuuan ng PMA graduates. Grabe. Sige, maliitin niyo yung PMA. <laughs> Alam niyo po, nakakatawa tong mga attack dog. Una, attack dog kayo. Binanatan niyo nga kagad si Sara Duterte. Yung DepEd eh. Miski nga yung numero unong sila Rendon at iba pang hindi naman kilala. Hindi ko na sasabihin kasi hindi niyo naman sila kilala. Pero sikat daw sila. Eh dahil hindi tayo sa politika lang tayo nakatutok, sikat daw sila sa ibang larangan. Kung anong larangan nyo, siguro mga nagpapatawa yung iba riyan. O yung Xian Gaza, parang chismoso yan eh, di ba? Self-anointed pambansang chismoso. O kung ano man ang tawag niya sa sarili niya. Yan yung nagchichismis ng lahat ng mga break-up ng mga artista eh. Ibig sabihin, no, mga attack dog ngayon, hindi umuubra tong mga ano eh. Sorry to say pasensya na kayo mga tambi vloggers, mga loyalist vloggers. Eh wala pong bilib sa <laughs> <laughs> Wala po kayong dating. Ay, <laughs> hindi niyo po kayang pataasin, no? Kahit na nagbababad kayo sa Twitter, nagbababad kayo, araw katulad din namin kayo, araw-araw din naman kayo nagbablogs. Pero sa kasawiang palad, wala pong ano eh, walang bilang, wala kayong bilang. Kaya kinuha na sila Rendon and Company. And Company lang, hindi ko kilala iba eh. Pero kumuha na po ng pang showbiz. <laughs> Pero wala tayong ano riyan, no? Pwede rin namang nagkusang loob. <laughs> Nagkusang loob <laughs> sila Rendon and Company. Baka naman bukal sa loob nila na mamulita ka na nga kami. Di ba? Hindi natin alam, hindi naman natin kilala yan. Ang pagkakaalam natin, sila ngayon ay mga vlogger na namumulitika at ang pinopromote nila ay si Martin Romualdez. Kung ito bang mga to ay <laughs> makakatulong para maiangat ang popularidad ni Martin, eh makikita po natin yan sa mga susunod na survey. Pero so far, nung hindi pa po nagsasalita si Martin, nung wala pa po tong mga sunod-sunod na banat nila sa mga Duterte ng House of Representatives, ay pangatlo po si Martin sa trust and approval rating. Ngayon po, pagkatapos po ng maraming atake ng House of Representatives, maraming papuri ng mga congressman kay Martin. Panay papuri, may mga ano, 'di ba? Protect House of Representatives, pagmumukha ni Martin at ng kung sino-sino pa, 20 pesos na bigas. Pagkatapos po lahat ng mga sabi, si Pangulong Marcos na nga nagsabi, no? Ang sabi ni Pangulong Marcos ay anong tawag diyan, yung araw-araw nakikita si Martin. <laughs> Walang pahinga yung pagmumukha ni Martin. Eh pagkatapos po ng lahat ng yan, naging kulelat po si Martin sa ano. Yan po yung katotohanan ng survey at nangunguna po si VP Sara. Inuulit-ulit ko po kasi inuulit-ulit po nila eh. Inuulit nila, sinasabi nila, bumababa si VP Sara para pag nakinig ka sa media at nakinig ka rito sa mga vlogger na to, parang pinakamababa si Sara Duterte. Para sila nagbalita, natambak yung kalaban, pero ang binalita yung nakahabol na 5, pero tambak ng 35. Wala pa po akong nakita nagbalita sa basketball na nanalo ng fourth quarter. Pero katotohanan, talo po siya. Sa fourth quarter lang nanalo. Naiintindihan niyo po yung ginagawa nila? Number 1 si Sara Duterte, hindi po nila sinasabi number 1 si Sara Duterte. Ang sinasabi nila, bumababa ang, ngayon lang po ako nakakita ng pagbabalita na ganun. Ha? Parang valedictorian o ikaw ay top 10, top 1 ka sa klase mo, pero ang sasabihin ng teacher, o eto po ay ang bumaba ang kanyang grado. Bigyan po natin ng medalya ang bumaba ang grado. Hindi po. Ito po ang ating top 1. Ganun po yun. Pag nagbalita o pag nagpahayag ang isang makabuluhan, no? Yung hindi naninira, katulad ng mga media natin, pag binalita yan, top 1, nangunguna si Sara Duterte.
Eh hindi. Bumaba si Sara Duterte. Eh sino number one? Si Sara Duterte. Abit hindi mo ibalita na number one si Sara Duterte. Eh para naman lumabas na mukhang mababa. Yun lang po ang tangi nilang gawin eh. I-twist ang mga balita para magmukhang mababa si Sara Duterte. Pero ang katotohanan, ako po, sa mga awarding ceremony, wala po nag-award, no? Eto na po, bibigyan po natin ng gintong medalya ang bumaba ang grade ng 3 points. Dati siyang 97, naging 94 na lang. Palakpakan po natin ang bumaba ng grade. Ganyan po nila gustong ibalita yung pagiging number 1 ni Sara Duterte. Gusto nilang manlinlang. Sama-sama kayo. Kasama kayong media sa nanlilinlang. Tanungin nyo sila. Yung nagsasabing bumababa si Sara Duterte sa survey. Tanungin nyo, eh sino ba number 1 sa survey? Si Sara Duterte. Eh, ba't hindi nyo ibalita? Eh syempre, tinatago namin yan. Eh, purpose namin, pataasin yung isa. Utot nyo. <coughs> Okay. Punta na po tayo. Ngayon po, mukhang api-apihan na. Ha? May isa lang ha. Isang tao lang po na muntik lang masundot. Muntik lang ha. Hindi po natin alam kung sinasadya niya o hindi. Ang nakalagay lang sa placard, please support Sara Duterte. Ngayon, inapi na. Ganyan ba mga supporter ni Sara Duterte? Hindi po kami ganyan. Mas malala pa kami dyan. <laughs> Wala lang kami pagkakataon. Naintindihan niyo po? Pati problema sa GSIS, naging kasalanan pa ng DepEd. O, tignan niyo nga. Wala naman po nagre-reklamo. Si France Castro nga, hindi nagre-reklamo. Yan po ang danger. Pag yung mga chismis, chismosong vlogger, chismis lang yan si ano eh. Rendon, oy, wala kang alam sa politika. Ang alam mo lang, banatan yung mga naghihiwalay na artista, no? Yung mga artistang magaganda, no? Eh, hindi mo nga mapataas yung, hindi mo nga maibenta yung motivational rice mo eh. Magbebenta ka pa ng politiko. O, yan po. Yan lang kilala eh. Eh, yung iba, baka sumikat pa sa atin, wag na natin pangalanan. Pero kilala ko rin yung iba eh. Yung isa sumikat ng ano, di ba? Nagbebenta, <laughs> wag na, baka sumikat. <laughs> Panoorin nyo pa eh. Okay, anyways, hindi po api si speaker. <laughs> Hindi po siya kayang apihin ng kahit sino. Huwag niyo pong palabasin na inaapi. Grabe naman to, mga sensitive naman kayo. Panay daw banat kay speaker, panay daw banat. Alam po ninyo, no, sa totoo lang, hindi, pang, ano po, late na nga po ako, kagabi dapat to eh. <laughs> Kagabi dapat to eh. Kaya lang, masyado na tayong late. Okay. Oh, meron pa nagsabi, kung sure win na pala sa 2028, bakit early campaigning na? Bakit daw nagka-campaign na tayo? Hindi lang yon. Bakit sinisiraan agad si Martin? Hindi naman siya threat kay VP. Yun na nga eh. Alam naman namin hindi siya threat. Bakit po kayo? Parang baliktad po. Kailan po kami nanira? No? Hindi po namin nga pinapansin yan eh. Sino po ba nagtanggal ng confidential fund? Bakit po tinanggal? Ano po yung pangyayari bago po tanggalin yan? Pinasama po nila yung confidential fund. No? Nasaan na ba tayo? Halo-halo ng ano natin. Dito na ba tayo kay Martin? Parang dapat yung PMA pa. Mamaya na nga. Sige, mamaya na nga yung PMA. <laughs> <laughs> Nauwi na tayo rito kay Martin. Wala po nang aapi. Ngayon, balik na po sila, no? Balik na po sila dito sa bait-baitan. Alam po ninyo, may mga binabagayan po yung nagbabait-baitan. Si Pangulong Marcos, no? Bait-baitan yan. Naniniwala po kami mabait si Pangulong Marcos, in fairness po. Hindi po sa kaplastikan. In fairness po, naniniwala ko mabait talaga si Pangulong Marcos. Obvious naman eh. Kaya lang, bilang presidente, no, <laughs> minsan, hindi rin po magandang attributes yung bait-baitan eh. Yung mabait ka sobra. Lalo na kung may mga nakapaligid sa'yo na talagang, <laughs> di ba? Kung yung pinsan mo naman ay atake ng atake, talagang masama rin naman yung hindi mo kayang kontrolin yung pinsan mo. O, yun po yun eh. Eto ha, balikan lang natin to. Yung sinabi ni Martin. Alam niyo po, na ano ko yung ano tawag doon, yung nangangati ako rito eh, no, sa sinabi na to. Tapos kala mo ang bait-bait, no? Tapos ganito po nila gustong i-play yan eh. I agree with the overseas, eto kasi si Martin, I agree with the overseas Filipino worker who greeted me in Japan with a placard bearing a significant message. We should support and respect the Vice President. Di ba ang ganda? Ang ganda na sinasabi, di ba? The same respect and support that we should extend to the President and other government officials. Ganda, di ba? Okay. Parang ngayon, pagtitirahin mo pa si Martin, ang sasabihin ng mga yan, ang bait na nga, sinabi na nga ni Martin na suportahan.
Okay. Sasagutin ko itong pinagsasabi ng isang vlogger din na kupal. Kupal na si Banat By. Listen to me, kaibigan na panot. Ha? Na mahilig mag-call sa gay bar araw-araw. Ha? Una, may tinapi ka, ano ang sinabi mo? Vlogger na may ininterview na may sakit na kanser. Anong pakialam ko kung ikinamatay ng ina mo ay kanser? Yun ang sinabi mo. Ayaw na ayaw mo ng ganon. Pangalawa, sabi mo, meron scammer na vlogger din. Hindi mo pa pinangalanan. Si Tipi ba ang tinutukoy mo? Kasi yan ang tawag mo kay Tipi, kay Thinking Pinoy, na scammer. Di ba? Yan ang mga patutsada mo noon kay Tipi o kay Thinking Pinoy na tinatawag mong tambaluslos. O, di ba? Yan ang code name mo ngayon sa kanya. Number 3, yung sinasabi mo na may isang vlogger na hindi mo pinapangalanan na puro nanghihingi. Di ba? Ang sabi mo, nanghihingi para doon sa charity activity niya. Ba't hindi mo ako mapangalanan? Mo ka. Yes, tumulong ka sa akin.
Dalawang beses kang tumulong. Ano ang binili natin? Sardinas. Yung pinakamurang sardinas. Kasi yun ang sinuggest ko sa'yo. Ilang box? Kung di ako nagkakamali, mga 2 box yan. Binigyan mo pa ako ng dalawang box na pinakamurang noodles. Salamat doon. Pangatlo, pinagkakitaan mo rin ako doon. Nag-vlog ka doon sa pagbigay mo sa akin. Bago mo binigay yon, sabi mo, okay lang ba nyo? Iba-vlog kita bago tayo mag-grocery? Huwag kang impokrito. Putang ina mo ka. Naka-live ka rin doon. Ha? Yan ang totoo. 2 times, yan yung unang bigay mo. Yung pangalawang binigyan mo ako, ano ang ibinigay mo sa akin doon? Vitamins. Di ba? Tapos, binigyan mo pa ako ng coffee. Banat By Coffee. Na mas marami-rami. Ngayon, sinusumbat mo. Mukha. Sinasabi mo sa vlog mo, parati ako nanghingi pag may mga charity activity. Bakit? Ibinulsa ko ba yung mga binigay sa akin? Ultimo pag-repack ko ng school supply, naka-live video yan. Bakit ko nila-live yan? Kasi nga ang katwiran ko, ayokong sabihin na binawasan ko, binulsa ko. Yung mga binibigay sa akin ng ibang mga politisyan, na sako-sako ang bigas, mga dilata, ultimo pag berman, repacking, naka-live yan. Ha? Naka-live. Nakikita doon kung ilan ang mga nilalagay ko. Ngayon, sinusumbat mo dahil parati ako nanghihingi. At nung sinasabi mo sa live mo, ka, nagalit ka sa akin dahil sinabihan ko na bakla daw siya. Kaibigan, hindi ko sinisiraan si Oli. Tinanong kita. Sabi ko sa'yo, Byron, bakla ba si Oli? Ang sagot mo sa akin, hindi. Bakit? Bakit mo nasabi nyo? Kasi ang dami niyang chichiburichi sa katawan. Ang dami niyang nilalaki sa mukha niya. Todo pabindo, papindo, pabango. Hindi lang dalawa, tatlo. Yung nagtanong ako, paninira na ba sa kapatid mo yon? Tinatanong lang kita. Ngayon sasabihin mo sa video mo kahapon ng madaling araw, kaya ka nagalit sa akin dahil sinisiraan ko ang sarili mong kapatid. Tanga! Bobo! Hindi paninira yon. Nagtatanong lang ako sa'yo. Gago. At ang sabi mo ba? Mula noon nagalit ka na sa akin, di mo na ako kinibo. Ha? Tama ba? Eh nagkita pa tayo ng mga ilang days noon ah. Nagsasama pa tayo sa mga activity. Napakasinungaling mo talaga. Hmm? Tapos sasabihin mo, i-delete mo na ang YouTube channel mo? Ba't hindi mo gawin? Kung talagang gagawin mo mag-delete, gawin mo na lang. Huwag kang maraming kuda-kuda.
Ka. Ang tingin ko dyan, hindi mo kaya. Kasi wala kang pagkakakunan ng kita maliban sa pagmamanager-manager mo na binubugaw mo. Bago ka magkukuda-kuda dyan na kung ano-ano ka, i-explain mo muna kung ano ang ginawa nyo kay Ginang Joe Duterte na binentahan nyo ng sasakyan ng bulok na sinasabi nyong brand nyo. Yan ang magandang gawin mo. I-explain mo, sagutin mo, tapos ang isyo. Sasabihin mo, matino ka? Sasabihin mo, malinis ka? May pera ka pala, ba't hindi mo ibalik yung pera ng matanda na binentahan nyo ng kotse yung bulok? Ibalik mo! May kakayahan ka pala. Ang yabang mo kahapon, di ba? Ang sabi mo, hindi ako nanghihingi. Ako pa magbibigay sa inyo. O, ibalik mo yung pera. Abunuhan mo yung ginawa ng kapatid mo. Ito ang problema sa'yo, Byron. Masyado kang nagmamalinis. Tandaan mo, hindi ka showbiz, gago. Ang showbiz yung alaga mo na si Mocha. Yun ang showbiz. Natuto ka lang mag-vlog. Kailan ka lang masumulpot sa vlogging? Sasabihin mo, handa akong i-delete ang aking channel. Handa akong bumitiw, tumigil sa pagbablog. Mapatunayan nyo lamang na ako'y nanghingi. Gago, kumita na yung ganyan drama sa social media. Na mo. Ha? Bago ka magmalinis, kaibigan, ayusin mo muna ang ginawang tae ng kapatid mo. Na kung saan ikaw ang naging tulay, kaya naibenta ni Oli yun. Tapos yung isa, pakikialaman mo, bakit nyo ini-interview yung babae na may sakit na kanser? Yan ay kinamatay ng ina ko! Ha? Pati ina mo, idadamay mo sa kadramahan mo.